Ngayon guys, dito tayo sa shop ko guys, meron tayong tanggap na ano. Ito guys, nginatngat ng aso to. Yan. Ngayon, gagawin natin siyang ano, parang ano na siya ba? Shoes half na siya dito. Tatabasin natin. Yan. Ito. Ito guys. Ito, mapansin nyo po na tinabas ko na. Pero may ngatngat po talaga ng aso yan. Ano. Ay, gusto ng may-ari. Gawin na lang niya ng ano, half shoes. Yan. Kasi hindi lang naman po dito sa ibabaw ang tama. Hanggang dito din. Ano. Pinutol ko na to. Ngayon lang. Yan. Ngayon, itong isa din. Ito guys, ano lang to. Tansyahan na lang natin to. Pag nito, pag ganito yung sapatos nyo guys, huwag nyo kaagad itapon kung manghihinayang kayo, di ba? Pwede naman natin siyang repairin sa ganitong paraan. Yan. Ito guys, ano pa to? Wala pang ano talaga to. Wala pang guhit to. Basta in-estimate ko lang to na ano, paano ko siya bawasan. Ayan o, di ba? Oh, di ba? <laughs> Pantay yan. Ano lang yan guys. Tawag ito, estimate lang natin yan. Wala, hindi natin ito gumamit ng ballpen. Sisilipin mo rin dito. Yan. Ganon ka magsukat, ano? Diba? Ito, mababa to. Ito mataas. Babawas tayo dyan. Tapos to. Bawas tayo. Parang naman tayo. Wala na tayo. Up. Pag binalik naman rin guys, mapansin nyo po, mataas to, mababa to. Mabawasan din natin.
Okay. Alright. Ang kagandahan kasi nito guys, ano lang, sinundan ko lang po yung guhit niya, ayan o, <laughs> yung guhit. Ngayon, siyempre, kailangan natin siya lagyan ng piping. Ngayon guys, siyempre, lalagyan natin siya ng piping. Ito na lang. Hindi na balat ang gagamitin. Parang matigas. Hanap tayo na medyo. Ito guys, nakahanap ako ng medyo manipis na parang pantay din ang design ba? Parang may design na butas-butas. Oh. Ha? Ngayon, siyempre, gagawa tayo ng medyo malapad. Ito guys, talagang ano to ha. Eh, hindi ako pag ito, hindi tayo naguguhit-guhit o gumamit ng ballpen. Tinansya lang natin yung lapad. Diba? Gawa mo yan. Tapos, gupit mo yan. Pag gupit mo, pantayin mo. Tapos, gupit mo na yan. Ganun mo. Dalawang dulo. Yan. Para magpantay. Yan. Parehas din ang lapad. Pag mayroon na siyang bakat guys, mapansin nyo, nakabakat na yan. Yan ang sundan natin. Guhit. Ay, gupit. Yan. Pagkatapos, siyempre, itahi po natin, dito tayo mag-umpisa sa likod. Kailangan ganyan ang tahi niyan guys. Oh. Ganyan. Yan. Para pag hinatak nyo po, pag ganon, dito sa loob. Ganon yan siya. Mamaya makikita nyo. Itatahi ko muna sa... Ayan guys, tinahi na natin sa makina. Hindi ko na pinakita po sa inyo yung pagtahi natin. Total, eh, common naman masyado yan. Siyempre, pag may tinastas ka, kailangan mong tahiin talaga. Di mo naman maibalik kung di mo tatahiin, di ba?
Diba? Ayos. Parang tsinelas na. Half shoes ang tawag nito. Siyempre, kailangan natin ano, ibalik yung sapin niya guys para matakpan ganyan. Diba? Oh. Yung isa wala pang sapin, hindi ko pa nilagyan. Ayan guys, diba? Ito guys, pag sinuot mo na to, tsaka po yan siya gaganon. Yan. Pa-plaster po yan siya. Ayan. Diba? Gaganon po yan. Oh, ayan guys. Ito wala pang sapin. Tsaka, ano pa naman yan. Oh.
Rarugby natin yan. Yan. Di ba? Nginatngat siya kanina ng aso. Ayan. Ayan, nginatngat ng aso. Ito kasi guys, ang problema sa mga ganito, kaya medyo lang pulbot yan, konti. Kasi guys, garterize. Garter siya guys. Yan. Ayan. Nginatngat to guys ng aso. Ayan. Nagawa natin ng paraan. Di ba? Sa ganung paraan, siyempre, kung manghinayang kang magtapon sa mga sapatos mo, kaya nyo po siyang gawang paraan ganito. Lagyan mo lang siya ng piping para malinis siya tingnan at saka maganda din.